Luto tayo ng suman sa latik. Ayan.
Dalawa, dalawa.
Nilalagyan po yan ng lye water. Dalawang kutsara po para sa isang kilong bigas. Ayan, maglagay din po tayo ng asin para mag-balance yung lasa. Ayan, halu-haluin lang po hanggang matuyot po siya. Ayan, medyo nagda-dry na siya pero patutuyuin pa daw po siya konti para mas maganda siya ibalot. Ayan na guys, ready na siya balutin. Pag ganyan na po siyang magdikit-dikit na, ayan. Ibig sabihin, pwede na po siyang balutin. Tara na, balutin na natin. Ayan guys, ganyan po. Ganyan po siya balutin. Iba po yung dahon na ginagamit. Ano po ba tawag niyan, te?
Dahon hagikhik din sa waray.
Dahon pong hagikhik. Hindi ko po alam <laughs> iyan sa Tagalog, sorry. Ayan, ganyan lang po. Parang ang dali-dali, pero pag, pag sa akin, parang ang hirap din siya gawin. Pero siguro naman, practice means perfect. Ayan. Mabilis lang po ni ate gawin kasi expert na po siya. Ayan, ganyan lang po. Yan. Ayan guys, gagawa po tayo ng sauce ng suman sa latik. Ayan. Lalagay po natin ito panutsa. At maghahalo din po tayo ng one fourth na brown sugar. Ay, wash lang po pala to guys kasi wala naman kaming sobrang brown. Ayan, ito na yung challenge nito guys. Kasi once na nilagay na natin yan, hindi po tayo titigil sa paghalo hanggang lumapot itong sauce na ginagawa natin. Ayan na siya guys, malapot na siya. Kaya siguro konting minuto na lang at ayos na po ito. Kasi pag lumamig na, medyo lalapot pa po ito ng konti.
Ano na to? thirty minutes?
Ayan na siya guys, ayos na po ito.
thirty minutes or forty-five minutes?
Kasi mamaya lalapot pa yan. Ayan. Okay na po yan guys. Ayan na guys, tapos na po nila balutin. Ayan, ganyan lang po kadali. At meron din po palang ganito yung balot. Gumamit po sila ng dahon ng saging kasi naubos na po yung dahon nila. Ayan. Ngayon, lulutuin na po natin. Steam lang natin. Siguro mga thirty minutes. Ayan. Ayan na guys, luto na siya at lalagyan na po natin ng latik. Ayan.
Ayan, ang sarap na siya guys. Gusto namin maraming ano, sauce para malasa. Ayan. Ay. Tikman na natin guys. Ayan, luto siya. At sarap!
Wala vlog.
Yun lang guys. Sana may natutunan po kayo. Bye! Ingat po kayo.